Hello, mga Pusong Pilipina! So, in today's video, ayan, nandito tayo sa Dirty Kitchen ni Mudra. Ayan, nagluluto tayo dito. Ayan, yan ang ating adobong baboy. Dito naman ang ating tinolang tiil ng baboy. Ayan, tinolang tiil ng baboy. Mga Puso Pilipina, ayan. Ayan yun. Mga tinolang. Tinola yan. Tinolang tiil ng baboy. Request ni Father. Ayan, nagluto tayo. Ayan. Tapos, ayan, may isda dyan sa baba. Yan yung isda sa baba, oh. Yan, isda to. Yan, may isda. Ay, nako, mga Puso Pilipina. Ano pa naman yan? O, yan. Binaliktad natin yung isda. Yan yung isda.
So ayan, mga Pusong Pilipina. So habang pinapaluto natin itong ating adobong baboy, ayan.
Yung mga Puso Pilipina, pinapawisan tayo, mga Puso Pilipina. Pinapawisan tayo pala dito sa mga Pusong Pilipina. Dito sa kusina ni Mura, ang init-init, mga Puso Pilipina. Kaya yan, pinapawisan tayo. Hello, mga Pusong Pilipina! Ayan, mga Pusong Pilipina. So, grabe kainit din, no? So, nagluto ko dito sa kusina, sa Dirty Kitchen. Nagluto ko. Then, pagkahuman ako magluto, naluto na to, di ba? <laughs> Naluto na siya. So, pagkahuman, gipaningot ko. So, karon magtagay ta. Magtagay ta karon. Mag-inom ta kay init kay panahon. So, sao na lang. So, naay baso. Butang na to ang baso. Then, magtagay na ta. Tagay ta. Unsa ka atong tagayon, no? Magtagay ta. Oh! Tubig ang itagay eh. Kailangan naman po unsa, mga Puso Pilipina, no? Inom tag tubig. Taghanan na tag tubig. Mag kuan ta. Magpatubig tas tong lawas kay init kayo. Ay, ayos akong tubig, no? Akong ibutangan kay init kay siya. So mo to, ang buong luto ganina, tiil to sa baboy. <laughs> Pork feet, yun. <laughs> Tawag doon. Yun yun kasi paborito ni Father. So, nagluto siya nun. So, nagluto ako. Tapos, yung isa doon, nagluto ako ng adobong baboy naman. Wala lang, baboy-baboy lang tayo ngayon. Pero, next day, buwad-buwad na naman. Tapos si Mama, kumain siya ng isda today.
Yun. Tapos yun, kumain kami and then that's it. Shout out sa aton sa mga subscriber diha. Happy Sunday sa inyong tanan. Ay nako, grabe kainit.